And I'm telling them now, apology not accepted. Hindi pa pwede. Hindi ano yun, sorry. Paano kung may namatay doon? Napakadaling meron na aksidente doon sa pinagagawa niya. Kaya ko, ginawa nilang sports car yung mga bus nila. Ulitin ko, lalo sa mga driver ng mga bus na yun, mahirap mawalan ng trabaho ngayon. Pero dahil sa kalokohan ginawa nila, 90 days wala rin trabaho. Let me just put it straight to Florida Bus Company. And I'm talking to Florida Bus Company, to the owners of Florida Bus Company. Kung sa tingin niyo, nagbibiro ang Pangulo at nagbibiro ang DOTR, nung sinabi natin na kailangan laging ligtas ang mga kababayan natin sa kalye at sino man na mag-violate ng ating mga regulasyon at magkompromiso sa safety ng ating mga kababayan. Kung inisip nyo na hindi seryoso ang Pangulo at hindi seryoso ang DOTR, malalaman nyo ngayon na nagkakamali kayo. And mensahe din namin ito sa lahat ng mga PUV companies. Pag ginawa ninyo ito, mabigat ang magiging consequence nitong ginagawa. Kasama yung mga driver ng anim na bus na yan at yung may-ari ng Florida Bus Company.